So ayun, hello po ano sa inyong lahat mga kaibon. Ayun, panibagong video naman po tayo ngayon mga kaibon. Ano, so siyempre ang usapang ibon. So ang pag-uusapan po natin ngayon mga kaibon ay tungkol sa ibon ano na may sapola. Kung pwede pa ba natin gamitin na breeder ang ibon natin na nagkaroon na ng sapola. Kaya kung interesado ka, tara. So bago ko po ipakita sa inyo ano mga kaibon yung ibon ko na na breeder ko dito na ibon na parakeet na nagkaroon nga ng sapola. So siyempre pag-uusapan muna natin kung ano nga ba yung sapola. So sa mga hindi pa po nakakaalam ano kung ano yung sapola, ito po ay isang kondisyon ng ibon. Ito po ay makikita natin doon sa doon banda sa may bandang puwitan niya na kung titingnan natin at kung hindi natin kakapain, parang kung titingnan natin parang ano maga yung bandang doon sa may puwitan niya na animoy parang mangingitlog. So kapag ka kinapa mo siya, malambot po siya. Ibig sabihin po nun mga kaibon, taba po yun ng ibon. Ang karamihan po nito na nagkakaroon mga kaibon ng sapola sa ibon, ano, mapaparakit man or sa alb, doon po yan sa ano sa mga ibon natin na ginagawang breeder. So kapag ka, ano po binibreed natin yung ibon, kung ang ginagamit natin yung double cage o yung single cage, hindi sila nakakawilo sa paglipad. Tapos nasusobrahan natin sa pagbigay ng pagkain. So ang mangyayari noon, mananaba yung ibon. Tapos ang ibon po na may sapola, palagi, palagi po siyang ano nasa loob ng nest box. So kung iisipin natin, baka sabihin natin na nangingitlog or naglilimlim na siya. So kapag ka hindi po, ay kapag ka tiningnan po natin, wala naman siyang itlog. So tingnan nyo ano mga kaibon, kapag ka lumabas ng pugad, pagmasdan nyo yung doon banda sa may puwitan niya kung namamaga ba or yung parang lumulubo. Kapag ka ganun, pwede nyo pong hulihin, ano, tapos kapain nyo. Kapag ka malambot, sapola po yun. So ang ginagawa ko po niyan mga kaibon, Nilalagay ko sa ano, mas malaking cage kung may ano kayo, may colony. Kagaya nito na nandito. Ayan. Diyan ko yan nilalagay yung mga ibon ko na may sapola para ma-exercise siya ano, sa paglipad. Tapos kung titingnan nyo ano mga kaibon, yung perch na ginagamit ko, may isa doon sa taas at may dalawa din dito sa bandang ibaba. Andito yung isa, tapos andun din yung isa sa dulo. Kasi kapag napipwersa ko kasi po yung ano, yung ibon kapag lipad-lipad ano, pwedeng lumipad sa pataas. So nai-exercise yung katawan niya. Kasi ano po yan mga kaibon, ano, para, kumbaga para sa atin, no, kung sa tao, kapag kakain ka ng kain tapos kulang ka sa exercise, di ba medyo lumalaki yung tiyan natin, ano. So ganun din po yung ibon. Kaya po kapag ano, yung ibon nyo na dapat ano po, kumbaga tatansyahin lang po natin na yung mga pagkain nila is ano lang, sakto lang sa loob ng isang araw para ma-maintain po natin yung ibon, yung katawan ng ibon natin na hindi sila manaba. So kapag binigyan niyo po ano mga kaibon ng ano, ng halimbawa sa isang araw, isang ano, isang cup ano na maliit lang. So papakita ko lang po sa inyo yung lalagyan ko ng ano, ng patuka ano. Ang ginagawa ko po kasi niyan mga kaibon, kada araw, kada pares niyan, isang puno dito. So sa inyo po ano mga kaibon, kung ang ginagawa nyo isang puno rin dito tapos hindi nila nauubos sa loob ng ano, ng isang araw, pwede pong bawasan nyo ng kaunti kinabukasan. Yung tatansyahin lang po natin na ano, na kaya nilang ubusin. Pero kung may inakay, syempre dadagdagan natin yun para doon po sa ano, sa mga inakay nila. So ipapakita ko lang po no, sa inyo mga kaibon yung ibon ko dito na may tatlong itlog na na kung saan nagkaroon nga po ito ng sapola nung mga nakaraang breeding ano, kaya or yung mga nakaraang clutch. Kaya ang ginawa ko nito mga kaibon, na siguro halos 4 to 5 months ko ata na nilagay dito sa ano, sa malaking cage nito dito sa colony para matunaw yung taba niya no, para ma-exercise. So andito siya, may tatlong itlog. Papakita ko lang sa inyo mga kaibon.
So nandito ano mga kaibon, ayan. Yung kapartner niya mga kaibon, ayan oh. Kulay blue na budget kit. Ayan. Tapos yung ano, yung ibon ko dito nagkaroon ng ano sapola. Ano to eh, lutino. So ayun. Ayun, lumabas siya. Ayun no. Lumabas siya, ayan. Napakagandang kulay niyan mga kaibon, kaya kahit na nagkaroon siya ng ano, ng sapola, talagang pinagtiyagaan ko yan na ano, na antayin. Kasi ano yan, ang breeder ko kasi yan mga kaibon. Maganda sana niyan mga kaibon ano, kung ang partner niyan pwedeng ano, albino or yung cremino. Kaso nga lang wala akong mga ganong kulay na ano, na lalaki na parakit. Kasi maganda niyan mga kaibon kung albino or cremino yung papares natin yan, kasi hindi mababali yung ano, yung linyahan ng dugo bilang ano, isang ino lane ano, kaya so pero ano, wala tayong magagawa no, kasi ito lang yung available natin na kulay. So maaaring lumabas yan o manganak yan ng ano, or magkainakaya ng pied. Kasi nung mga nakaraan na breeder ko na ganyan din, pinarisan ko ng kulay green na wild type yung ano, yung lutino ko, nanganak siya ng ano, or nagkainakay siya ng pied. Ayan, napakaganda niyan mga kaibon na ano, kung araw lang sana makikita niyo yung kulay talaga niya, napakagandang kulay niya ng ano, ng ano, lutino. Ayan oh. At kung mapapansin niyo ano mga kaibon, hindi na gaanong ano yung doon banda sa ilalim, hindi tulad nung dati na sobra yung maga niyan. Titingnan natin yung ano, yung itlog. Kasi nung tiningnan ko to, tatlo yung itlog nito. So ayan, tatlo nga talaga yung itlog. Sana ano, fertile para may baka sakali na makapagpalabas tayo ng ano, ng lutino ulit.
So kapag ka nag-breed po tayo ano, mga kaibon, ng ibon na may sapola, halimbawa nakapagpapisa tayo ngayon, tapos nai-harvest na natin ano yung mga inakay. Ang ginagawa ko niyan mga kaibon, pinagpapahinga ko muna siya sa breeding. So nilalagay ko muna siya sa ano, mas malaking cage. Tapos ang gagawin ko niyan, at least mga ano, 2 buwan. So ganun po katagal yung ano, pagpapahinga ng ibon na nagkaroon ng sapola para sa akin. Tapos kapag ka nakita ko ano na kumbaga tama na rin yung pagkakakondisyon niya, tsaka ko naman po siya isinasalang sa breeding. So yun lang po ano mga kaibon, sa mga magtatanong po ano na mga bago pa lang sa pag-alaga ng ibon, kung pwede pa ba na gamitin natin as breeder yung mga ibon na nagkaroon ng sapola. So ang sagot ko po dyan, pwedeng pwede pa po. So yun lang po ano mga kaibon, salamat po sa panonood and happy birding po sa inyong lahat.